Ito sa ko si Joshua. Ay ko! Ate ka din na siya yung gidula.
Ay pang load.
Ha?
Ay pang load.
Unsa man na? Ay di kaabot ang wifi?
Ay load.
Hmm, di man nakaabot ang wifi. Dara man dito wifi ko dito ka sa likod makaabot ng wifi. Hmm. Mag-unsa man mo mag
Dito ko sa likod ko.
dula mo og Roblox?
Ha?
Dula mo og Roblox? Unsa?
Wala ta me.
Roblox or M L? Roblox unsa man? Kanang
Arrival.
katong one on one ta. Katong dili ka kadaog ka daddy. Hmm. Dito dai kasi nagdula dito.
Puno kayo.
Puno tara to ta, tara na to.
Puno ganito tama.
Hmm. Hi guys. Ikaw. Welcome to my vlog. Tara dito ta dali, tara sa nato. Go. Dali na, salap. Tao dito kay kung kaabot imo slippers, otay mo slipper.
Ay, ano?
Dira lang. Dali. Ayaw yo kina natulog. Dili magpuan ka kanina natulog. Sige na, sige na diri, Joshua. Ah, let's go. Dito.
Ata.
Diri ba kasi nagdula diri?
Tagko.
Asa gyud puno? Puno ba? Tara da, dili, tara, dili. Dili.
Eh, mo cellphone de eh.
Asa yung gidula?
Baka naman sticker.
Roblox?
Yes.
Mm.
Unsa man ito sa kuan? Hoy, modula man to sa kuan na.
Si Joshua?
Ito line up.
Ay, dili ka modula.
Anak ni si kuan na Joshua.
Ay, Joshua. Oh, wa man to siya kuan. Wa siya ay. Ko, dali ko.
Kal.
Wala siya load sa cellphone. Unsa may idulaan nimo? Magkuan ka? Coins? Kana. Dito gani ka dapit kay dili kaabot ang wifi. Dira ka dapit para makaabot ang wifi. Na. Oo. Dito dapit. Hiram ka bangko?
Lingkod dito.
Hirami bangko.
Lang, dito lang oh. Mabot ang wifi nyo dalay?
Sige, dito. Oh, router.
Ah.
Oh, dira. Sige. Go.
Para malingaw siya diha.
Sit down gina.
Lang ka dira bi anak bi.
Abot wala.
Abot ya ta na diha. Nyo ha?
Wala na oh. Ano? Usa ba? Okay, open. Ah, oo. Ano na yung wifi?
Anel, anel.
Oh.
Okay ra, naging silod.
Asa ka nakakonekta?
Router.
Tanaw daw usab. Dili ato ka magkonekta kana. Ah, oh. Be, tanaw na to be. Oh, na na. Go. Sige, open. Oh, dito ka magkonekta ka sa tuwa. <laughs> Okay. Sige na, usa yung dulaon?
Anang pagdagat ni.
Usa mong dulaon di ay? Usa mong dulaon? Usa yung dula niya Ate Dexerin?
Plant versus Brainrot.
Mm. Plants versus?
Nara, good dito sa
Kadula na ka nako? Nakay ako ka na na. Trak ate.
Oh. Ah, bago ra na ako pagibutang.
Mm. Sige, pagdula na. Taan na to be. Oh, pila man ang kuan na na? Pila man ang oh, kusog ana. Sipon ka ko no. Tama si Kuya, sige dula ni Kuya. Sige dula mo Kuya.
Kuan P S B.
Roblox gyapon na. Kano dula sa Roblox no? Oh. <laughs> Ha?
Nakikita pas. Nakikita eh.
Wala lang ka nagtawag-tawag nila sa imong friends.
Sige daw.
Asa di sila?
Ha?
Isipon ka oh. Mag-inom kag tambal.
Offline.
Offline sila.
Hmm.
Nya na lang sige. Pagkuan lang sa games kasi nang laag sila ko. Ato sila og kuan. Kanang asa sila nagadto?
Kumain ko biya karon.
Gani, nang laag sila ato tog Davao. No. Mm. Diya lang ka ha, muuli sa ka sa daddy ha.
Ha?
Diya sa ka ha. Tawagon lang ka inig kuan ha.
Ha.
Or panawag lang dito ni uli ha.
Oh.
Kay kay magpahilot pa man ni. Bye-bye. Tanaw diri. <laughs> Katawa mo. <laughs> Bye-bye.